Welcome to my YouTube channel.
Adventurerides.
Eat. Travel. Unwind. Don't forget to subscribe. Mangyang Gala twenty-one. Like, comment, and share.
So ayan mga kabahag, nandito tayo ngayon sa Calatagan at ngayon ay outing nga ng U G R C P. May kasama tayong naka Tamaraw F X. Tapos oh. Oh.
Hello guys.
Ayan. At syempre, oh.
Mga mangyang gala to.
<laughs> At syempre ayun, oh. Kasama natin yung ating uh, pamilya. Shout out sa uh, mga hindi nakasama. Okay, sige, let's go. Okay. Ayan. Oh, baka may gusto kayo shout out, Pops.
Shoutout sa lahat ng mga pupunta ngayon doon.
<laughs> Alright. Ayan, ito mga kasama. Okay.
Hi guys!
Ayan, Ate Jo.
Welcome to my vlog!
<laughs> At saka ayan. At okay.
Meanwhile.
At so yun na nga mga kabahag, at nandito na kami sa aming location. Ay gaganapin yung aming outing kasama ang grupo ng U G R C P. At hindi nyo ba napapansin yung aming parking area ay safe na safe.
Safe na safe.
Oh. Yan po yung parking area natin dito ngayon. Ayan.
At syempre, ating Buffalo, ayan. Safety mga nagagandahang mga motor. Ay, hi! Hello! <laughs> Mm-hmm. So tara, let's check attendance.
Hindi, nakasulat na talaga ito, sir. Bayad na yun.
Ano bang pangalan ng resort nyo?
S M P po.
S M P. Ayan, shout out sa taga S M P Resorts dito sa may uh, Calatagan. Sa akin po, tatlo kami. Isang motor, dalawang...
Hindi, dito na lang, sir. Nakasulat na po kayo, sir?
Hindi pa.
Ay, pasulat na lang po, sir.
Ayun.
Tatlo kayo, no? Isang motor.
Mm.
Bali, ano.
seven forty. Tama.
Kasi ano eh. Uh, seven
Sino pa hindi nakasulat, sir?
Sige, sulat tayo.
thirty pesos po sir. Discounted po kayo thirty pesos.
Meanwhile.
At yun na nga mga kabahag, napapansin nyo itong uh, tulay na kahoy na ito ay napakaganda ng pagkakagawa. At kaya tayo nag voice over na lang mga kabahag dahil may mga music tayong naririnig, so mga may mga nagbibidyoke doon sa lugar na ating pupuntahan. At ito nga, isa sila sa mga nahandito na sa camping site na ito ng Calatagan ng S M P M P A. So hayan, tignan nyo yung ilog na yan at nakakonektado sa tubig dagat. So ngayon, oras na to ay uh, uh, mababa, kaya ang tubig ay palabas at mababa ang tubig sa dagat. So ayan, uh, isa sa mga kasama natin, asawa ni Bro Roger. At yun nga mga kabahag, marami tayong napansin at maraming nakatayong mga tent dito sa buhanginan. Makikita nyo mga kabahag yung mga tent na iba-iba ang kulay at iba-iba ang size. Yan po ay yung mga nag-overnight na dito. So ito yung aming pwesto, yan yung aming pwesto, at yung iba dyan ay yung mga kasama namin na nakatayo ng tent. So pagdating nga, mga gutom na yung mga riders dahil may mga nauna na dito, at kaya hindi na maiwasang hindi kumain na agad.
So makikita natin dyan na talagang wala na, gutom na talaga, hindi na kaya pang tiisin yung gutom namin dahil nga dumating kami dito ng alas onse na ng gabi dahil uh, yung iba malayo pa ang aming uh, uh, pinanggalingan at uh, ayun, kaya naman ay eh, talagang kumain na.
Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back and relax, don't worry. The world can wait. No need to hurry.
At yun nga, after ng aming hapunan o aming, after ng aming pagkain ay ito na ang sumunod na kaganapan mga kabahag. Naglalaro kami sa pamamagitan ng boteng pinapaikot at kung saan tututok yun ang kanyang kakainin. Mayroon diyang sili, kalamansi, suka at yung iba pa ay pulutan. May kinilaw na pusit. Meron din chami, uh, lechong manok at liempo. At kapag nasentro naman yung iyong boteng pinaikot sa alak ay yun ang iyong iinumin. At yun nga ay madalas makapulot o makapagpaikot si Bro Roger na ang laging ang putok ay sa sili. Siyempre hindi tayo makakatakas dyan sa laro na yan, kaya naman nakihalo tayo, nakijoin tayo sa palaro na ito. At buti na lang hindi sili ang natutukan ng bote nating pinaikot mga kabahag.
At matapos nga ang nakalipas na gabi mga kabahag, at ito check, time check natin ay zero five thirty ng umaga. At heto, uh, maaga tayong bumangon, maaga tayong nagising, at uh, maaga tayong nagtampisaw sa tubig dagat dahil nga medyo malalim na yung tubig dagat. At uh, nakikita nyo naman yung mga kasama natin ay uh, tulog pa at yung mga katabi natin ay tulog pa. So yun, uh, bahagi ng pumutok ng araw o sikat ng araw at uh, mapapansin nyo marami ng uh, mga nakatayo o mga gising na at yung iba ay nakababad na sa tubig dagat. So mapapansin nyo yung ganda at linis at banayad na tubig ng dagat at uh, meron na ngang naliligo at meron na rin nandun sa gitna. Itong camping site na ito mga kabag ay isang uh, mangrove uh, area na maraming mga nakatanim na mangrove plants dahil uh, sabi nga nila ito ay protected nila at uh, kahit anong gagawin dito ay lahat ay uh, nakaabiso. Tapon ng basura, bawal magtapon ng uh, o bawal magputol ng mga sanga ng uh, mangroves. At dahil nga umaga na mga kabahag, uh, eto gising na yung mga kasama natin at uh, yung iba naman ay tulog pa. So yung iba naman ay nag-aalmusal na at uh, kumakain na ng almusal. At para naman ay sa ganun bago tumungo sa tubig o bago maligo ay kumain na.
Sabi niya. Kaya nga.
At mayroon din ditong mga mangrove plants mga kabahag sa lugar na ito. At dahil nga family outing ng U G R C P, uh, Cavite Chapter, syempre kasama yung mga pamilya at ito kasama natin yung aking pamilya, kasama ko yung dalawa kong anak at kasama ang anak ng mga kasamahan natin. So ayan, enjoy sila naglalaro. Dahil nga minsan lang ito mangyari mga kabahag, kaya sinamantala ko na rin isama itong dalawa kong anak dahil lagi na lang kami ni Missus ang magkasama sa mga ganitong rides ng U G R C P. Kaya naman sinamantala ko na talaga ang pagkakataon na ito mga kabahag. Dahil mapapansin nyo naman siguro mga kabahag no, na lagi na lang kami dalawa ni Missus ang nasa ganitong mga lugar, sa ganitong mga rides, at hindi namin kasama itong dalawa kong anak. So ngayon pinagpala naman kami ng panahon at nabigyan ng magandang araw, kaya naman kami magkakasama ngayong araw na ito mga kabahag dito sa Calatagan.
Color coded just to keep me sane. My world is finally starting.
Masaya na rin ako mga kabahag dahil nakasama ko sila, at kung masaya sila ay mas masaya ako dahil nakasama namin silang dalawa ng kanilang ina na gumala at kasama yung ibang kasama namin sa club.
The stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back.
At heto nga mga kabahag, napapansin nyo yung dagat na napakalinis at napakalinaw, at kahit na malayo ka na sa pangpang ay ganun pa rin siya kalalim hanggang bewang lamang, at kung uh, pupunta ka pa sa gitna tsaka mo lang mararamdaman yung lalim. At yung linis ng buhangin, mapinong buhangin na puti. At uh, yun, makikita natin mga gandang rock formation sa tabi na kung saan mga nag- nag-i-enjoy.
Getting harder to stay in control.
But perfection is my only
At syempre mga kabahag, ano, habang naliligo at nagbibideo sa kanila, kailangan na rin natin silang bigyan ng magandang moment nila sa araw na ito. At ito'y panghabang buhay na moment nilang dalawa at kasama nilang bagong kaibigan na anak ni Pops Arsenio, na kung saan ay magkasama silang maglalaro at magandang moment nila talaga ito sa araw na ito mga kabahag. So masaya talaga na kasama natin ang mga anak natin kung saan man tayo pumunta, uh, tulad ng mga ganitong uh, lugar, mga ganitong uh, paliguan, dahil masaya talaga na kasama natin ang, ang ating mga anak. At yun nga mga kabahag, at sa pagputok ng araw marami tayong nasilayan, marami rin tayong nakitang mga bagong dating dito sa lugar na ito mga kabahag. At uh, yung iba nga nauna nang umuwi at yung iba ay bago pa lang dumating dito sa lugar na to. At uh, ayan, talagang sadyang napakaganda ng lugar na to. Uh, ito ay tinatawag na S M P A at protected area dahil nga sa may mga uh, mangroves plant na nakatanim dito.
infinity. D, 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 D. Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing
At yun nga mga kabahag, habang tayo'y nag-iikot sa lugar na to at inaalam natin yung paikot ng lugar na ito, ay nakakita tayo ng magandang isang ibon na nakakulong. So ayun, nakikita nyo naman. At mayroon ditong bahagi na katabing resorts na uh, makikita nyo, no trespassing. At habang pag-iikot natin ay ito naman yung mga asawa natin, yung mga kasama natin ay nag-i-enjoy na mag-picture taking dito sa may uh, tabi ng Formation Rock kasama yung mga kani-kanilang asawa at mga anak. At dahil nga sa maganda yung lugar ay talagang sinulit na yung araw na ito na magkakasama. At ayan, makikita nyo, uh, talagang namang masaya yung mga misis namin dito. At syempre ganun din yung mga anak natin. At uh, talaga namang hindi malilimutang moment ng bawat pamilyang nakasama dito sa lugar na ito.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on We'll go
Lalandi nyo! Sabay ganun ang awit.
till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played.
Ay, ang linaw talaga dun. Ang linaw talaga dyan. Ang linaw talaga dyan. <laughs>
Echoing around these walls, fighting to create a song.
Ah, ah, ah.
I don't wanna miss a beat.
Ang linaw ah. Ayun na.
Doon ka dumaan, no?
Ayun na.
Dito, ma.
Tahan, tahan. Mama, ano yung bata?
Teka, teka, teka. Wait lang. Wait mo sila tita matapos.
Ang linaw sa likod eh. Pres, ang linaw sa likod. Ang linaw doon sa likod.
Horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Ayos lang.
I prefer single.
Tingin kay mama. Tingin kay mama.
Isa pa, isa pa, isa pa. One, two, three. Toilet ba? Napilitan. Napilitan yun si Kuya Bo.
Dito po kami naligo sa dagat. Sa malapit sa Bulacan.
Pamunas.
Saan?
Yung tuyo.
Mga sira ulo. Sige, dala kayo isang minuto. Isang minuto, isang minuto.
Ah, isa pa, isa pa. One. Isa pa, isa pa, dali. One, two, three, go!
Pag yan nabanggi, sige, sige, nabali lang yan. Tingnan nyo lang, pag nabali yan, tingnan nyo lang. Hoy, tatlong minuto pa lang yon. Diyos ko, pitong minuto, walang kwenta. One minute.
Two hours later.
Isa't isa ang himig. Gixxer Nation, para one nation. Grupong may misyon, At may natatanging vision. Samahan nito ng matatag pa sa bato. Kaya kung di mo kilala, itaga mo sa bato. Sila ang mga riders, napakaangas ng tindigan. Ito ang U G R C P, may paninindigan. U G R C P, United Gixxer Riders Club of the Philippines. U G R C P, United Gixxer Riders Club of the Philippines. U G R C P, United Gixxer Riders Club of the Philippines. U G R C P, United Gixxer Riders Club of the Philippines.